What's up, vlog? Welcome to my world. So for today's video, may ganap tayo. Ang ganap natin is may swimming kami, magkotropa, magkaklase. And ngayon, nandun na sila, naghihintay sa may Jollibee Tayuman. And pupuntahan ko na sila. Kita-kits tayo doon, man. Ito kami sa Tayuman, man.
Uy, kinakailan mo. Ay, bawal pala.
Oy, wag ah, man, man.
Ay, ito vlog yan, tol.
Oh, bag vlog tol, may vlog na naman tayo, tol. L R T naman. Uy, ba't ang daming tao? Ngayon man, pababa na kami ng L R T. Ay, walay sila makmak.
Kasi mukha silang burat.
Ngayon man, dito kami sa Ilbuyat, Buendia, Top. Sila Ryan, no? Dito na kami sa ay namin bus, man. Hey, hey, let's go.
Ano sa driver? Let's go.
Tayo man, tayo. Tabi tayo siya na. Baka mo katabi man. Uy, ba't bastos ka man?
Ako na sana kaya tayo ah.
Ride safe yan, ride safe.
Nagmotor tayo, tayo.
Uy, uy. Alis na tayo man, alis na tayo man.
Ito ba? Alabang na kayo. Maganda lang doon kasi ano naman.
Siya, alis na man. Uy, ba't mainit?
Ibot kami masyado ni Wawa pag nakamotor.
Malimot, tol. Tama ako, tol.
Kunwari, pagod na si Wawa.
Ano, thirty minutes tol man.
Pas ka na lang, may iwan na kita.
Uy, uy.
Oo.
Going to Laguna.
Uy, ang ingay nyo doon.
Ay, sorry man, kala ko field trip.
Wala kasi pagpapasa.
Ano tayo mga ya?
Ay, si Carla, yung, yung pala.
Back to reality, bro.
Kaya ba yun sa'yo?
Pakainit. Minsan, tol. Oy. Tara na, bro. Tara na, bro. Welcome to ano, tol.
Palengke ng Los Baños. Welcome to Los Baños, tol.
Uy.
Check, check. Nagupit na ako?
Na kami, man. Ganda araw po.
Sakto pala pag minotor ko, may garbage.
Naman.
Sakto pala pag minotor ko, mapalinis.
Uy, gumagangsain ka agad yan. Oh, buhay probinsya, man.
Parang ikaw na.
Good good tayo, mga pre.
Yun, makakaisa pa ako ng hotdog. Mag-isda naman kayo.
Kami na sa loob, magpapahinga. Kasi mamaya pa yung swimming.
Oo, oh, dito din mo.
Ano? Saan, saan? Uy.
Sabi mo ngayon nandito tayo sa bahay niya to.
Sayang, iya.
<laughs> Anong sayang? <laughs> Sayang. Oh.
At ayun man, tamang pahinga muna kami dito, tamang chill kasi hinihintay pa namin yung oras para pumunta na kami doon sa resort. Kaya tara, samahan mo muna kami mag-chill.
Tal ay pure black talaga.
Hindi ah.
Naman, may mga aso dito man.
Ay, ay mga puti.
Puro niga man.
Wala, tinignan ko lahat na yung puti.
<laughs> Ginaminan niyo tol.
Ayun man, may puti man. Oh. Man. Uy, parang ang cute mo man.
Ano mo ng liga, tol?
Hindi ah.
Ayoko man, gusto ko puti man.
Uy.
Gago ka pinunta.
Bachi naman.
Habal-habal ya, habal-habal.
Punta muna kami sa park. Maghihintay hanggang mag alas siyete kasi alas siyete yung simula man. Yo. Punta muna kami yung park man. Doon muna kami magpapalipas ng oras.
Asan ba tayo man?
Dito tayo sa bahay ng Makmak man sa LOSBAÑOS.
LOSBAÑOS?
Yes. Los Baños naman.
Sa Los Baños. Sa LOSBAÑOS pala tayo, tol. So, ang gagawin natin for today's video is
Is mag-swimming tayo man. Punta muna kami ng park.
Tingin muna.
Ayan, ayan man. Tricycle tayo man. Ano man, nasa tricycle lang kayo man. Ayun sila mandar na. Let's go! Ano? Hoy! Bachi na tayo man. Nakababa namin man. Nandito kami sa may park. Ewan ko, park ba? Ano man. May bundok pa dun, oh. Hoy! Asan na sila? Food trip daw muna. Yun nga man, nandito na kami man. Dito tayo man. Sa park man. Vlog boss. Hi vlog. Basta wala akong masabi man. Hoy!
Okay, wag tatalon agad, boss ha.
Hoy!
Wag tatalon agad ha.
Ang ganda dito man ah.
Wag tatalon agad, boss ha.
Hoy! Parang ganda dito man. Parang ganda dito man. Parang wala akong masabi man.
Ay, ako tol. Pwede pa pakita yung T.
Hoy! Ba't ko papakita yung t-shirt mo?
Uy.
Hoy! Ba't parang may nagpapalipad ng saranggola doon man?
Di ko sinama yung T.
Dito na kami man. Chilling muna dito. Parang sarap ilagay doon yung cellphone mo man. Puro may bahay daw. Kasi mag-vlog eh. Kaya pinayos ko na rin. Nakikita na na pag pumili ka.
Sige man, ikaw naman.
So, paalis na pala kami guys. Papunta pala kami sa jeep. Kasama natin mga kaibigan. Tignan mo naman yung mga mukha nila, mga pagod na.
Ano?
<laughs>
Boy!
Wala, are, wala, wala, wala pa swimming, pagod na.
Ano may away-away? Anong pagod-pagod?
Uy, nana nananakit tol, takin na
Uy! Uy!
Di man ako nananakit kaya ito man batang to ay siya pagod-pagod daw dire.
child abuse. Oh, wow, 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 putang ina mo, makita nyo to sa personal, sapakin nyo to ah.
No! What the fuck? Is Yo mga pare, pupunta na tayo dun sa resort.
Haha, na po pala kami sa jeep, tapos Anton!
Kasakay na kami ng jeep. Anton, nasan ka? Sakay na kami, man.
Ano point? Sabay mo na aray.
On the way na, mga pare ko.
Sabay yung puta.
Dapat kayo. Sabay mo na kayo.
Ito na, man. Let's go, let's go. Siyempre, hindi pa rin natin malilimutan ng ating bulak.
Oo. Nagpipixie ka, walang break. Tas
Let's go!
Let's go, Mark!
Oh, oh!
Happy birthday, Mark!
Oh!
Woohoo!
Hoy! Hilig ka sa dilim, Mak, ha?
Oy, anong dilim? Ano yan?
Ah, walang problema sa white lady.
Ah, lights off ah. Light off saan gusto. Oh!
Oh!
Oh! Oh! Oh! Oh! Wala pa ba? Wala pa.
Ikaw ay man. Parang ingay mo, man.
Ang ingay nyo, tol. Baka na may aaso lang yun, tol.
Ba't ka sumisigaw, man?
Kinakatakutan nyo, tol.
Hoy, sab!
May...
Saan yung cart? Wow!
Saan yung pasukan?
Ayun na yung cart, man.
Mm-hmm. Entrance? So, andito na pala kami.
Yun ang gusto namin.
Makikita nyo, as you can see.
I-video ito karaoke, tol.
Uy, yung karaoke.
Fuck!
Wow!
Okay na nga to, man.
Oh.
Let's go.
Ito pala, man.
<laughs> Okay, pumasok na kami. So, magbabalik kami mamaya. Bye-bye.
Ito na kami, man. Hey!
Dami sinabi ko na.
Tayo, man. Hi. Man.
Kaya mo na, Pin.
Hoy!
Walang bola.
Wait lang, man.
Trip muna tayo.
Shooting daw muna siya, pare. Hoy, mababa pa, man. Niriripilan pa. Kwarto, nakalak pa yung mga kwarto, man. O, shooting muna tayo, man.
You'll be si Ancestor.
Pasok na yung ano, gamit, man. Uy. Sakto pala to, man, eh.
Saan tayo?
Room tour.
Saan tayo, Son? Saan tayo, Renz?
Ewan ko sa inyo.
Saan tayo?
Tapos par, nakapagbabad na rin. Hoy, may slide ba, no? Hoy, hoy, ano, ano.
Talon! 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 Talon!
Hoy! Boss, baka mahulog cellphone, boss! Boss, talo mo dito, boss! Hoy! Salamat.
Uy, ano to, tol? Tubig ba to, tol?
Ba't parang ang pangalan? Hoy!
Hindi na drawing!
Hoy! Nasa na ulit!
Hindi na drawing, tol! Hindi na drawing!
May kasama ka kapatid, kaibigan, hanggat ako'y humihinga, may pag-asa ba? Oh!
Man, sinabaran na. Talo na, pare! Talo na, pare! Hoy, hoy! Bang! Tinalo na na, mga pare ko! Hoy! Talo na, hoy! Talo na! Talo na, par! Talo na, par! Talo na! Bakit pewang lang yan? Hoy! Boo! Ito naman, oh! Hoy! Bigla-bigla yung umangat, man! Hoy! Bigla-bigla umangat, man! Lalaban, man. Sige, sige, lakad kayo, man. Hoy! Video, man! Hoy! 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 Sige, man. Tulak kayo, man. Hoy! Ayan man. Hoy! Hoy! At parang di kayo nag-enjoy, man. Hoy! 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 Stop, stop! Hoy! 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 Referee! Referee! Hoy! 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 Oh! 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 One, two, three! Fight! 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 Hoy! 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 Ay! Ay! Ako bahala sa inyo, man.
Tinutuhon niya ba? Siya magbibilang! Siya magbibilang!
Okay, one, two, three, go! Hoy, hoy, ba't ba yung ala kayo dyan? Hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, ba't ba ala ko ito? Hoy, ba't ba ala ko yun? Pabalik, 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 mga! Hoy, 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 hoy! Oh! Oh!
At ayun man, in-enjoy na muna namin ng bawat moment. Kaya ayan, swimming muna kami. Tamang kain na rin ng sopas kasi napakalamig.
Wala ka ata ng
Tamang-tama yan kasi ang init ng sopas man.
Hanggang ten nga lang daw.
Kaya pinapasulong mo.
At ayun man, kakain na rin nga pala kami ng hapunan at sabay-sabay kaming kakain man.
Mati, wag katapos kumain, ayan, diretso kantahan naman.
Malas dyan pare kasi pagkalagay ko ng number ay biglang dumating yung barangay at pinapapatay na yung video okay kasi alas diyes na.
Time check mga pare, eleven na. Ayan, gising pa oh. Inuman pa lang man. Kain na kain naman. Hanap kami ng ano daw, ng chaser sa labas. Ewan ko sino lalabas pero baka lahat kami. Para masaya. Shoot! Uy! Shh! Man. Nag ano kami. Nag-hunting man. Tulos. <laughs> Nakatuwalya man.
Putang ina, pre.
Lokal man ah, lokal ah.
Lokal ako dito, pre.
Lokal man.
Ako sino higa sa
Okay, mo picture oh. Nandaan man. Sheesh. Yun, bibili na kami ng tang. Bili naman, bili naman.
Ayan na guys, dito na.
Uy.
Bawal ang tulog doon, taas mo yung damit.
<laughs>
May maliliit. May dala may extra damit, bro. Ha? Ilan dala mong damit?
Uy, bagay naman.
Namapukol ka sa pagising mo.
Ha?
Pagising mo, mapukol mo. Trip na trip ko yung jeep na yun, boss. Etong kay Drew. Try mo amoy ito.
Tangay overall yung ano final.
Gago yung amoy.
Hindi sa Pinupunas ko yun.
Ano?
Ano, balaw tayo kanina.
Kita ka ba, boss?
Okay na dyan, boss. Hindi kasi kita sila, boss eh.
At ayun na nga man, dito na mangyayari ang sakuna. Tingnan nyo si Andrew.
Tulog na pala. Hindi mo kinakailangan.
Pagkatapos nun, tuloy pa rin yung inuman hanggang sa lumipat na kami ng pwesto.
Tahimik na eh.
Iilan na lang kami dito kasi yung iba pinauwi na at inaantok na tulog na.
Yun man, sila. Nag-out na yung iba man. Uy, na natulog na sa loob man. Wait lang, silipin natin sila man. Oy, oy.
Tubig daw po sa beer.
Oy.
Sino daw po yung magpapalinis? Sino daw po yung magpapasop-sop ng tae?
Uy, tagay muna. Oy, tagay muna, may. Oy, oy, tagay muna.
Sino daw po yung magpapalinis ng kuko?
Si Kyle, si Kyle daw, si Kyle, patagay, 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 patagay natin, patagay natin.
Tagay. Sige, tagay na muna. Gising mo, gising mo. Tagay muna, Carl.
Oh, gago mo na to. Virgin ka na! Virgin ka na!
Ba't high blood ka, Carl?
Ayaw mo ito, bakit tatapon ko to?
Ay.
Isa lang daw, isa lang, Kyle.
Tagay muna, boss.
Kyle, isa lang, Kyle.
Ito naman si Bakla! Alam na nakacycling, taas ng taas.
Bilisan mo na!
Ako nakapatay Malamig.
Makalabas na sila!
Ala.
<laughs> Nagtampo, nagtampo.
Boss.
<laughs> Nahibla, di nahibla.
Ah, galit na galit si boss. Ay, ayaw, ayaw.
Di night, boss.
Yeah, boss. What? <laughs> Boss. Tagay, boss. Boss.
Tingnan mo na rin. Tingnan mo lang.
Oo.
Gina?
Sipin mo lang, huwag mo na masyado laklakin.
Oo, boss.
Tikman mo lang ang matripan mo yung malamig.
Hmm.
Bumabad na nga rin pala kami dyan pampababa ng amats.
Ayun man. Magbanlaw na kami at matutulog na. Ayun yung isa, oh.
Yan.
Ayun pa yung lima.
Pinakasusuko niya yung nasa dulo eh.
Man, parang sisiksikan kayo dyan, man.
Gago hindi, hindi umabot sa akin.
Nasa dulo nga yung susuko eh.
Tanga ako.
Uy!
Uy, tang ina mo pre.
Parang siksikan kayo dyan, man.
Nakulan.
Uy. Tapos yung isa, ay!
Kabilaan.
Sorry, man.
Tang ina!
<laughs> Tapos yung isa, man, nandun pa sa C R, nag naliligo pa.
Parang balbas na ito. Tangina to.
Pero hanggang dito na lang muna tayo, ma, kasi matutulog na kami. Peace out.
Hindi ka nga naka-helmet.
Wala ka man.
Breaker ka, di ba?
Hoy, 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 hoy.
May, may, may pinadalang sulat ang mahal na Hokage.
Kisit naman.
Ang iyong ano,
Arot naman, bar. Arutan mon.
village.
Wala sa kariyaming kanta.
Uy, agaga.
Sakit ng balikat ko ga. Uy, puta ka na, nararamdaman ko yung karaoke, pre.
Hoy.
Oo nga eh.
Hoy.
Tara, oh, magbili tayo.
Ayun, oh. Good morning, Laguna. Bagong gising, man. Set ng mukha ko, man. Sarap tumambay dito, man. So, sana may kape dito. Tapos kumakain. Uy. Para sulit yung tambay. Time check, seven thirty, man. Di naman man naaga pa. Food trip na kami, man. Hayaan namin sila. Tagal lumabas eh. Tara kain, man.
At ayun man, nagpapawis na muna kami kasi maaga pa at hinihintay na rin namin magising yung iba. Ayun, pakita ko muna yung isa-isa naming highlights man.
Ayos ba? So, sa'yo, lumilipang ka. Yun man, naligo na ulit kami. Ito yung kasama ko si Renz. Man, kumakanta pa doon. Tapos yung iba, tulog pa. Ayan sila man. Tulog pa man. Kasi sabi lang side dito. Tulog pa rin sila. Di pa sila nagigising man. Pero kami dito, magsasiyan na kami dito man.
Sa mga trip yun, di na tayo nagsasawa.
Yeah!
Pero kahit
Parang kakain na naman tayo man. Uy, smoking hot. Kain man. So yung mga tropa, magbihis na ako kasi ano oras na. At yung iba nag-ayos na rin. Um, pakita ko muna. Time check tayo. twelve thirty na. Ano, tamang katawa sila dyan mga pare. Uy! And ako rin, magbibihis na rin ako para makapagpahinga na. Ayan si boss oh. Magbihis na rin si boss. Boss! Papalit na rin ako man.
Pahinga na lang.
Tapos, para makapagpahinga naman. Ayun sila Carl, nag-swimming pa oh. Yun man. Nabihis na kami man.
Ang inang puta kayo ng puta.
Ayun oh, mga bagong ligo man. Ay, pa. Ay, yun pa. Angas mo naman dyan man. Angas mo naman dyan man. Ikala ko si Ryan. At pupunta na kami sa terminal upang sumakay ng bus pabalik ng Manila.
<laughs> Tangina, ro
Manila,
Baka may
road trip.
Manila.
nasira pa kayo tol ah.
Mi meron tol.
Uy, labas niya na yan.
Doon
Yan.
Sabi nga rin ni
kasi, ano,
Bukok pa yun, man.
Mama ko, let's go pa eh.
Dot,
Sabi ko wala, matigal Laguna.
dot kasi boss sinabi mo kanina na
Di boss, di ko alam na bumili ka.
Kain, boss. Kain, boss.
Huling pasilip bago kami lumayas dito, kumanta lang muna sila saglit, nag-shooting kami tapos nagpicture.
Lima-lima muna bago umuwi. Lima-lima muna, man.
Para kapos.
Tira, tira, man. Uy.
Kuha na, kuha na.
Panalo na ako, man, eh, oh. Pamasahe, man. Woohoo! Tira na, Eli. Ala, agawan sila. Haliup, haliup. Ah! Eh, slay.
Sila siya ba yan? Sila siya ba yan ni Carla?
<laughs> Slay. Ah.
Tira, tira, tira. Magaling ka tumira, di ba? Ay! At ayun, man, uwi na kami, man. Ito na kami sa sakayan ng bus. At ayun, man. Dito na kami sa bus. Eee!
Ang suot na
Man, tingin tingin mo na, man. Man, tingin kayo dyan, man. Man, tingin kayo dyan, man.
Huwag mo muna in, tol, kasi marami pa akong sasabihin, tol.
Ay, end natin, tol.
Ito, punta kayo mga mamo ang ganito.
Ay.
Oh!
Ay, tol.
Uy, lobat na, tol.
Hindi nabibigay ng makapuno, man.
Ano, ano masasabi mo sa vlog for today's video, tol?
Ano, tol?
Kamusta ang experience, man?
Uy, huwag ka magmura, tol.
Ay, bawal ba? Ay, wag na.
Kamusta ang experience?
Kamusta experience sa swimming, tol?
Oy.
Musta daw experience, pre? Ito, ito, tanongin nyo. Musta daw experience, pre?
Ano ang experience, pre?
Tarantadong.
Uy, nagbayad ng biglaan.
What?
Ito talaga yun, man.
Napabayad tayo dun, tol.
Pinirahan kami, man.
Uy, anong tinirahan?
Ay, kay...
Bastos.
Ang bastos mo, man.
Hindi natin kasama to.
Oy, kamusta ang experience, man?
Ano yan, ang bibidyo ka?
Uy!
Pero, kamusta ang experience, man?
Naglalabas ka ng Gcash.
Uy. Saya, man. Uy, ba't tayo mag-zoom?
Ah, hindi na sa
Uy. Kayo dyan, boss. Kamusta? Experience, boss. Uy, gumagawa sa'yo na rin. <laughs> Gumagawa sa'yo na rin. Yan yan, boss.
Sagad pera ko.
Uy, ano yan, boss? Ba't may puti dyan?
Boss, yan.
Ha? Pero ang ganda ng alam, man. Hanggang sa muli.
Ang ano, pera ko nag-iwan.
Peace out.
Hindi ko rin alam.
Naano nyo sa akin, Shimano, tas wala pang pera.
Ba,